So guys, turuan ko kayo kung paano magbalot ng tuyo pag babalik na kayo ng abroad or saan mang bansa, kung magdadala kayo ng tuyo. Una, kuha kayo ng dyaryo. Ayan. So kahit yung mga daing na dadalhin niyo sa abroad, so kailangan may dyaryo kayo. Tapos, ito yung tuyo guys, one fourth lang to. So ayusin niyo muna yung tuyo niyo sa loob, kailangan magkakalinya sila. Ayan, ganyan. Para ma-flat siya. Tapos, tali niyo yung plastic. Tapos, balutin niyo na ng dyaryo guys. Ayan. Balot natin sa dyaryo. Fold natin. Ganyan. Tapos, tape natin guys. Pa-tape. Ayan, nakatape na po siya. Kumuha po kayo ulit ng plastic. Ayan, plastic. Lagay niyo po, balot niyo po ulit sa plastic. Tapos, saka nyo na po siya i-tape. Ayan. Ayan po, paikutan nyo na lang tape. Tuyo nyo. Ganyan po. Tapos, sa kabilang side naman. Balot po ulit. So, ayan na po. Nakabalot na yung tuyo natin. Tapos, lalagyan nyo na lang po ng pangalan dito na tuyo. So, meron na po tayo itong mga nabalot, puro tuyo po yan.